Magandang gabi muli. MGA tagapakinig, narito na tayo sa kasukdulan ng ating kwento. Nakilala na natin ang tatlong matatanda na pawang nadarang sa alindog ng dalagang umuupa. Ngunit ngayong gabi, isang kakaibang pangyayari ang magaganap. Hindi na isa-isa, kundi sabay-sabay na silang darating. Gabi ng Pagnanasa, Apoy sa Katahimikan, Part 5. Muling lumalim ang gabi. Tahimik ang paligid at nakahiga si Clarissa sa kanyang banig. Nakaduster siyang manipis, hapit sa katawan, at tila ba sinasadya niyang iwanang nakabukas ang bintana upang dumampi ang malamig na hangin sa kanyang balat. Habang pinapapungay ang kanyang MGA mata, muli niyang narinig ang pamilyar na tunog, isang mahinang katok. Ngunit hindi lang iisa. May kasunod. Mahina din, pero iba. At tumatlo pia. Tatlong sabay-sabay na katok mula sa pinto. Tumayo si Clarice, ngumingiti. Binuksan niya ang pinto at nandoon na nga sina Mang Rodolfo, Mang Ernesto at Mang Damian. Tatlo silang magkakasama ngayong gabi, hawak ang kani-kanilang dahilan. Isang pitsel, isang basket at isang kandila. Ngunit alam ng dalaga, hindi iyon ang tunay na dahilan ng kanilang pagdating. "Pasensya na, Hija," wika ni Rodolfo, medyo nangingiti. "Hindi kami mapakali," dagdag ni Ernesto, pawis na pawis. "Gusto lang naming makisilong," mahina namang sambit ni Damian. Ngumiti si Clarice, tumalikod, at sinadyang kumendeng ang kanyang balakang habang lumalakad pabalik sa loob ng silid. Ang manipis na duster ay dumadampi sa bawat kurba ng kanyang katawan, habang ang kanyang malalaking dibdib ay kumakampay sa bawat hakbang. "Aba, kung ganyan ang bisita ko, bakit ko naman kayo tatanggihan?" malambing niyang sabi. Pumasok ang tatlong matanda. Sabay-sabay na napako ang tingin sa dalaga. Sa ilalim ng ilaw ng kandila, lalong lumitaw ang kaputian ng kanyang balat, ang bilugan niyang dibdib, at ang mapang-akit na balakang. Umupo sila, ngunit hindi mapakali. Ramdam nila ang init na parang apoy na unti-unting lumalamon sa kanilang katawan. Lumapit si Clarice. Unang humawak kay Mang Rodolfo, marahang ipinatong ang kanyang dibdib sa balikat nito. Pagkatapos ay bumaling kay Mang Ernesto. Inilapit ang kanyang muka at hinayaang dumampi ang kanyang buhok sa kanyang pisngi.
Sa huli, marahan niyang hinawakan ang kamay ni Mang Damian at ipinatong sa kanyang bewang. "Akin kayo ngayong gabi," bulong ng dalaga, puno ng pang-aakit. Nanginginig ang tatlo, ngunit sabay-sabay na yumakap sa kanya, parang hindi na mapipigilan ang kanilang pananabik. Lalong idinikit ni Clarice ang kanyang katawan, ang kanyang dibdib at balakang ang naging tulay ng kanilang init at pagsasanib. At sa gabing iyon, sa munting inuupahang silid, naganap ang kasukdulan ng kanilang MGA lihim na pagnanasa. Tatlong matanda, isang dalaga. Lahat sila'y nilamon ng apoy ng tukso at alab ng katawan, mga tagapakinig. Dito na nagtatapos ang ating maiinit na kwento. Ang dalagang umuupa at ang tatlong matatandang kapitbahay na gabi-gabing kumakatok dala ang init at panggigigil. Sana'y nadama ninyo ang bawat sandali at sana'y naipadama rin namin ang aming paglalambing ngayong gabi. Huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe dito sa RomansaDiaries, ang inyong tahanan ng mainit at mapusok na MGA Kwento.